Yan guys, pumunta na tayo sa workplace natin. At mamaya papakita ko sa inyo yung konting ano yung trabaho namin. Yung papakita ko yung trabaho namin kung paano namin inaano yung mga bakal, pinapackaging, kahit saglit lang. Konting clip lang dun sa mismong workplace. At maaga tayo pumasok ngayon para maano natin mga gamit natin, mga gamit natin sa company. Yan yung company namin, oh. Bakal na naman ang makikita nyo. Unang pasok pagtas ng bakasyon. Ah, tahimik pa kasi mamaya pang alas otso lahat magra-run ng mga, ang mga production. Bali mamaya eight pa. Saka hindi pa nakasindi mga ilaw. At mamaya na lang ulit pag break time. Trabaho muna tayo.
Yun guys, naka-O T pa. Doon sa kabila. Yan, dyan kami mag-O T. At four thirty na. Yan, umuulan. At O T muna. Yan, bakwit na naman. O T muna kami ng kasama ko. Mamaya na lang ulit. eight thirty.
Three hours later.
Yan, pauwi na naman. Tapos na ang overtime. Buti wala na rin ulan. Unang araw, unang overtime. Yan, wala nang ulan. Mag-out muna. Doon na lang ulit sa dorm.
Tomorrow.
Umaga na naman. Yan, maulan. Maulan na umaga. Maulan yung umaga ngayon guys. At araw ng Martes. Pasok na naman tayo. Yan oh. Muulan na naman. Ah, napag-prepare na ako ng almusal. Kakain na lang mamaya. Tapos pasok ulit. Yan, papasok na naman tayo guys. At buti tumila na yung ulan. At nakabike lang tayo. Pupunta tayo ng company. Ah, kulimlim pa rin. Baka ulan pa ulit. Yan, stop muna tayo sa stoplight. Ayun, nagbabike na tayo. At malapit na sa company. Medyo marami na rin mga motor sa sasakyan kasi oras na ng pasok. At makulimlim. Maghapon na naman makulimlim to. Yan, nasa company na tayo. At konting padyak na lang. Yan, dyan tayo nag-O T kagabi. Sa Samcor. Diyan kami nag-O T nung kasama ko. Yan sa Samcor.
Company na tayo guys. At magbendo muna ako. Pag umaga. O, magang ulan, maulan na umaga. At bendo muna. Bendo muna tayo ng gatas. Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang yung video vlog natin. Salamat sa panonood. At sana subscribe na kayo sa aking munting YouTube channel. Yan, kawi lang natin ang dorm. Walang O T. Mamaya magluluto tayo. Merienda muna tayo. Pulburon. Merienda muna bago magluto. At mag-aalsin ko pa lang. Yan, pulburon galing Pinas. Dala namin. At magluto tayo ng ampalaya. Tsaka isda. Back to luto-luto na naman tayo. Mamaya na lang. Prepare muna ng lulutuin. Yun guys, luto muna tayo. Bali, bumili sila ng ano, ayan, ampalaya, kamatis, saka sibuyas. At magprepare tayo ng isda. Bangus. Bali, yan ulam namin, ulam namin for today. Hihiwain ko muna yung mga yan. Tapos prito na. Para mabilis. Luto muna. Tayo guys. Yan, giwa muna tayo guys. Yan, sa gitna. Lang, punta ko ng kutsara. Yan, kutsara na tayo. At puputulin lang natin ito. Tanggalin natin yung laman sa gitna. So guys, okay na. At hiwain na natin. Manipis na hiwa lang. Para hindi sa mapait.
Yan, nakaiwa tayo ng sibuyas, kamatis at yung ampalaya natin. At yung isda natin nakasalang na. Bali, pinapainit ko na yung kawali para igigisa ko na yung ampalaya. Bali, ako muna yung cook ngayon. Tinatamad sila magluto. Ayan, lutuin natin. Ampalaya at saka isda. Ulam ngayong gabi. At luto-luto muna para matapos agad. Nakapagsaing na rin pala ako. Dahil walang O T. Yan. Luto tayo. Yan o. Yung weather. Yan, magigisa na tayo. At unahin natin yung sibuyas. Tapos, kamatis. Ah, wait lang pala. Hugasan ko muna pala yung ampalaya para medyo mabawasan yung pait. Ito yung isda natin. Ito yung ampalaya. At, ayan. Luto-luto muna. Mamaya, kakain na rin. Kaluto nito. Yan guys, luto na yung ampalaya. Ayan siya. Oh. At yung isda natin, paluto na rin. Bale, yung isda lang hinihintay ko na maluto. Tapos mamaya kakain na. Pagkatapos maligo. Aga pa naman. Mag-alas sais pa lang. At luto mode muna tayo. Ako pala, luto mode muna ako. Dahil wala man overtime eh. Kaya luto muna. At mamaya na lang, tapusin ko yung niluluto ko. Yan, tikman natin, tikman natin yung ampalaya. Ayos guys, ayos. Luto na siya. Bali yung isda na lang. At matapos tayo magluto. Isda na lang hinihintay ko na maluto. Luto na rin yung ampalaya. At hintay ko, antayin ko lang yung isda para matapos na magluto. Init, sobra. Maliligo muna ako niyan. Sobrang init. Golden brown na siya oh. Pwede na yan, ihango ko na. Yan guys, tapos na tayo magluto. Yan, luto na yung isda. At yung ampalaya. Tapos din, ang init. Ay, pawis na pawis ako. At maligo muna. Tapos mamaya kakain na rin. Dahil nakasaing na. Mamaya na lang ulit. Pagtas kumain. Yan ang magandang weather ngayon. Ay, mga busy maglaro.
At kakatas natin magluto. Ligo na mamaya. Sayang yung mangga oh.
Uy, ganda ng kuha niya, no?
Ito, pwede pa tong isa?
Lo, puta, sumabog ako dun.
Pwede pa tong isa?
Ano yun?
Mangga.
Tangina na, very good yun eh.
Pwede pa yung isa.
Ano namatay yung isa?
Isama sa ulam mamaya.
Hindi na, walang napatay ko eh. Ano yan? Ayun, no? Patay.
At pahinga lang pala bago maligo.
Putan.
Yun, laki na ng mga damo oh.
Bubulsa, di alam kung gago.
Dahil tagulan na, malaki na yung damo.
Naharangan niya no eh. Hindi, nalilito siya. Nalilito siya. Parang ano, parang natataranta.
Naluto kaya yung kanin ko. Yan, luto. At kakain na lang maya maya. Yan, nakaligo na tayo. At paipahinga na lang. Matutulog na rin maya maya. May pasok pa bukas. Pahinga ng konti. Medyo malamig na. Ako open na yung aircon. Pahinga lang tayo ng konti. Tapos, matutulog na. Bali, susunod na vlog na lang. Susunod na video. Ingat lagi. God bless.